Ang ganda ng paglubog ng araw, oh. Nasa pagitnaan siya ng ano, ng building. Ang galing, oh. Zoom natin ng konti. Oh, ang ganda, oh. Ayan, yun yung Ulaya. Wala dyan. Tapos yun yung papunta ng Bata. Dito na yung Bata. Ayan. Ayan, di ba? Dito ako sa terrace ngayon eh. Ayan. Nagpa-check kami ng ano, nagpalinis. Oh, chinek ko. Ayan. Okay, okay. Kasi ito yung ginagawang studio ngayon na bago. Ayan, oh. Ayan, kala mo yung barkong lumubog, oh. Galing yung pagka-design, di ba? Yung kalapad yung ginagawa nila, oh. Ilang taon pa kaya yan bago matapos yan? Di ba? Makapag-asawa na lang tayo uli ng bago. Hindi pa tapos to. <laughs> Ayan, oh. Maganda, oh. Lalo sa gabi na napakaganda ng ano, ng tanawin dito. Pag uwi natin ito, grabe ng traffic na naman. Okay, malapit lang yun sa amin. Halos sa 10 minutes lang siya. Dito, papunta ron sa amin dito. Dito sa likod niyo sa amin eh. Sa likod lang yan. Malapit lang siya, kaya lang siyempre, kasi yung dadaanan mo is traffic, kaya medyo matagal-tagal din ng konti. O, sige, hanggang dito na lang. Tayo. Yan. Wala na, lumubog na yung araw. Ang ganda, oh.